Good PM po mga bossing, ito po ay galing po sa Leyte, sa customer po. Kay Yanre Arcelio. Yan po. Buksan natin. Ang layo mga bossing, pero dito niya ipapahasa para hindi po mag-iba pong hasa po niya. Yan po. Ito po mga bossing. Yan. Yung dulo niya okay pa. Yan. Napurol siya mga bossing, pero yung dulo niya, yan po yung dulo. Hindi po siya natiris. Napurol lang po siya. Yan po. Pagbalik nito mga bossing, may kasama po tong slim bag. Yan po. Ito po. Ito po mga bossing, yung binili niya, slim bag. Pagbalik doon sa kanila, may slim bag na. Yan po. Ito po ang laman po mga bossing. Sa loob niya. Ito ang laman sa loob niya. Yan po. Maganda itong mga bossing sa loob mga bossing kasi ano siya, magaan yung plywood. Ito may ano siya, glass. Maganda pong leather niya sa loob. Yan po.
Po mga busing, maliit siyang garo mga busing, pero okay kayo. Okay kayo siya kay ayan. Pang stag. Lapit ng stag mga busing. Ang gamit ito sa stag. Round to siya mga busing, stag ukak. Ayan. So yan lang po mga busing. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagpapanood nyo. God bless po.